Mula sa pagbibigay serbisyo bilang isang abogado at three-termer Board of Directors ng Benguet Electric Cooperative, taong 2016, napagpasya ni Attorney Benny Bomogao na tumakbo bilang konsehal ng Baguio City.
Lahat naman tayo gusto magsilbi. But maraming pagsilbihan mo, either in your private capacity or as a public servant. So gusto naman natin na maging public servant and pangarap na natin noon na tayo ay <clears throat> lalahok sa politics as to serve the people of Baguio.
Mapalad siya at nakuha niya ang huling pwesto o ang top 12 sa mga nanalong konsehal sa naturang halalan. Sa muli niyang pagtakbo noong 2019, nasungkit naman niya ang pangalawang may pinakamaraming boto at nanguna naman noong 2022 local elections para sa mga konsehal. Isa sa mga tinutukan niya ang sektor ng transportasyon. Pero bukod dito, nais niya raw tutukan ang ilan pang pangangailangan ng mga residente.
Well, sa aspeto ng health, gusto ko talagang tutukan yun eh. Kasi we really encounter yung mga problema ng mga, lalo ng mga senior citizens, those vulnerable sector, yung talagang walang-walang paggastos ng mga maintenance medicines. Kawawa naman sila.
Nais niya ring palakasin pa ang suporta sa sektor ng edukasyon.
Yung education natin, ano, we have our scholarship programs dito sa city and we want to expand more so that we'll have more beneficiaries. Kasi in my private capacity, in my organization, we are also sponsoring educational grantees or scholars that comes from our personal initiatives. Pera natin, ginagastos natin.
Sa pagtatapos ng kanyang ikatlong termino sa Sangguniang Panlungsod ng Baguio City, sakaling mapagbigyang makaupo pa sa mas mataas na pwesto, ang kanya raw masisigurado.
We really have that sincerity na magsilbi at gumawa ng mabuti. Gumawa ng mabuti. At when we speak, we have to Do what we say. Sincerity. Sincerity ng iyong mga sinasabi at ng iyong gagawin. Tayo, kung sa tinatawag na financial, wala tayo. Wala pa tayo sa kalingkingan o kaya sa dulo ng kuko ng mga nag-a-aspire na alam natin. But we bank on the people's support to support people who really are pro-people.
Sino man ang iupo ng publiko bilang kanilang mga tagapagsilbi, kahilingan ni Attorney Benny Bomogao, ang mapipili ay sana'y mga tunay na nagmamalasakit sa lungsod at sa mga residente nito.